Pagpasok pa lang ng Ber Month sa Pilipinas, nakuy, Pasko na! Pinakamahabang Pasko sa buong mundo, ang Pasko in the Philippines. Luzon, Visayas, Mindanao, ating libutin at makiisa tayo't makiusyoso sa kanilang selebrasyon. Sa gitna man ng pandemya, tuloy na tuloy ang Pasko sa Pinas. Natural na raw sa mga Pinoy ang pagkahilig sa mga selebrasyon. At ang Pasko, isang engrandeng piyesa na hindi dapat palampasin. Malamlam man daw ang selebrasyon nung nakaraang Pasko dahil sa pandemya. Babawi ang mga Pinoy this year. Kaya tara na, libutin natin from north to south at i-experience ang iba't ibang selebrasyon ng Pasko. First stop, Laoag City, gateway to Ilocandia. Lumilipad dito ang Philippine Airlines tuwing Martes at Biyernes. Mula Laoag, humigit kumulang sa dalawang oras na biyahe bago makarating sa the Heritage City of Vigan. Pagtapak mo sa Vigan, para kang nag-somewhere in time dahil sa mga well-preserved Spanish period na bahay na bato na dinarayo ng mga turista from all over. Kaya naman, idineklarang World Heritage Site ng UNESCO noong nineteen ninety-nine at napabilang sa New Seven Wonder Cities of the World noong twenty fourteen. Mga Ilocano hindi patatalo dahil all out sa kabonggahan ng pag-celebrate ang Pasko. Pagsapit ng takip silim, nagbabagong anyo ang syudad. Sa mga nagniningning at kumukutitap na Christmas display sa plaza. Makatawag pansin din ang dancing fountain show na talagang nakaka-relax, nakaka-entertain matapos ang buong araw na pamamasyal sa Vigan. From Ilocandia, dako naman tayo sa Metro Manila, sentro ng Pilipinas, siyempre sentro din ng Christmas celebration.
Merry Christmas, guys.
Star-studded naman ang pag-iilaw ng apatnapung taon ng tradisyon ng Giant Christmas Tree sa Araneta Center sa Quezon City. Malabituin sa kislap ang mahigit apat na libong bumbilya sa one hundred feet na Christmas tree na taon-taon nang inaabangan. Drive-through Christmas experience naman ang gimmick ng S M Malls. Sa mga ayaw maglakad, pwede i-enjoy ang Christmas experience na ito at the comfort and safety of your own car. No car, no worries dahil libre ang sakay sa kanilang electric cart.
Ang saya, lalo na pag nakita ko yung mga kids, sobrang natutuwa sila sa mga nakikita nila. Ito yung talagang season talaga na to be happy and to have fun. So, ano, at saka ang ganda ng setup nila here.
Truly a night of lights to remember. Ang saya! Pagkagaling ng pakikipamasko natin sa Luzon, lipad naman tayo ngayon papuntang Visayas. Philippine Airlines pa rin ang nagdala sa atin doon kung saan ligtas ang pagbiyahe dahil sa mahigpit na safety protocols. At nakakatuwa ding makita na dumadami na ulit ang mga may kumpiyansa sa pagsakay ng eroplano papuntang probinsya. Congrats sa P A L at congrats sa amin because we arrived safe and alive dito sa City of Smiles, Bacolod, dito sa Negros. Kilala ang Bacolod sa asukal, chicken inasal, sa preserbadong kultura at mga lugar dito na hindi maikakailang Negrense. Pero kilala rin pala ang Negros sa pagseryoso nila sa selebrasyon ng Pasko. Kaya binyahe namin ang bundok ng Don Salvador para mapuntahan ang isang nabalitaan naming kakaibang mansyon. At dito sa ibabaw ng isang bundok malapit sa bangin sa Don Salvador Benedicto sa Bacolod, nakatirik ang isang napakagandang mansyon na hindi na natin masasabi kung sino ang may-ari. Pero sa fabulous na bahay na ito na veranda pa lang, ulam na, at tingnan nyo naman, sinalubong tayo ng napakagandang rainbow. Dito sa mansyon na ito, ang Pasko ay araw-araw at ipapakita namin sa inyo kung bakit. Ang may-ari ng mansyon na ito dito sa Bacolod ay natatakot sumakay ng eroplano, kaya ayaw niyang lumabas ng bansa. So ang ginawa niya, dinala na lamang niya ang buong mundo dito. Kasama yan sa kanyang maraming koleksyon, lalo na ang kanyang koleksyon ng Pasko mula sa iba't ibang bahagi ng mundo na matatagpuan sa iisang kwarto. At sa likod ng pintuang ito ang isang amazing World Christmas Village like you've never seen before. Handa na ba kayo? Yay! This is the entire world kapag Pasko na makikita ninyo sa loob ng isang kwarto. Mapapanganga ka sa dami ng eksena ng Pasko na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo at lahat ay sinaliksik ng mabuti ng mga gumawa para may representasyon ng halos lahat ng bansa at kultura sa mundo dito sa iisang kwarto na ito. At sino ang mga henyo sa likod ng miniature Christmas village na ito? Meet Mark and Lee, na matagal na palang nagkukumpuni ng ganitong mga Christmas village para sa ilang mga tahanan dito sa Negros. Masasabi mo ba na ang mga Negrense talagang big time ang Pasko dito sa Bacolod? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!
So far, masasabi ko na mahilig talaga sa Christmas yung mga taga Negros. Mga mga houses nila uh, usually have small Christmas villages, pero well decorated.
Nang magkakilala si Mark at Lee, dalawampung taon na ang nakakalipas. Kapwa sila, kolektor ng mga ornament pampasko. Pareho ang dedikasyon nila sa arts and crafts kung kaya't bawat paning mo ng mata mo sa kanilang mga disenyo ay tatago sa puso mo ang umaapoy na passion nila sa paglikha. Sa Christmas Village na ito, makikita rin ang pinakaunang piyesang kanilang ginawa.
Yung cable car.
Yeah, the cable car.
Cable car.
It's actually a Rigi, uh, Rigi uh, model, vintage model.
Vintage.
It's actually from the nineteen fifties. So, yeah, it's <laughs> it's actually a tin uh, box.
Huh? Wow.
Mm. So that's the oldest, I think. And uh, it's originally a battery-operated uh, toy, but uh, we converted it to alternate current.
May kani-kanya rin silang favorite spot sa village. Ang paborito ni Mark ay ang Nutcracker Ballet at ang kay Lee naman ay ang Ice Castle. Ramdam daw kasi sa mga spots na ito ang mapagpala at maligayang biyaya na handog ng Pasko. At maging sila sa sarili nilang tahanan, hindi nagpahuli sa pagde-decorate. May collection sila ng mga ornaments nila from twenty years ago na masinop nilang itinago at ikinabit sa mga Christmas trees nila.
When we met twenty years ago, it's two thousand one. We already collect have on our own collection ng Christmas decor.
Ornaments.
So, yeah.
Oh, so it's all on the tree?
Yeah.
Ay, ganda.
So through the years, yeah, yeah.
Oo, through the years. So, andun siya.
Ganda. Hay, hindi lang pala kaligayahan ang hatid ng Pasko para kay Mark at Lee, kundi kilig at pagbabalik tanaw sa dalawampung taon nilang pagsasama bilang power decorator couple. Ang Bacolodnon nga naman, level up sa selebrasyon ng Pasko kahit sa mga hotel. Halimbawa dito sa paboritong hotel na dinarayo hindi lang ng mga turista, kundi mismo ng mga Negrense, ang Stone Hill Suite. Kung saan sa bukana pa lang alam mo ng espesyal ang panahon, kaya espesyal din ang aabutan mo sa loob. Sa entrada pa lang ng hotel na ito, ibubungad na kaagad sa inyo ang Spirit of Christmas. Makulay at nag-uumapaw sa kinangang ilaw ng mga angels na nakasabit sa harapan ng hotel na tila inaaya kang umindayog sa himig ng kaarawan ni Jesus. Sa kulay pa lang nitong asul, ramdam mo na ang preskong simoy ng hangin na dala ng Pasko. At hindi rin padadaig ang Stone Hill Suites dito sa Bacolod City na pag-aari din ng Pamilya C. Hindi lang sa kanilang pamaskong dekorasyon, kung hindi sa kanilang pamaskong pagkain.
Pagpasok naman, bukod sa sasaludo sa iyo ang mala nutcracker na mga estatwa sa lobby, sasalubungin din kayo ng kanilang giant Christmas tree na todo at hindi nagpakabog sa dekorasyon. Ramdam mo pa rin na Pasko na nga talaga sa loob ng hotel dahil sa mga gintong ornaments na makikita mo bago ka sumakay ng elevator. Kikislap din ang inyong mga mata sa kanilang sky bar, kung saan mula sa Christmas lights hanggang dining hall, kumpleto ang spirit and magic of Christmas. At kung Paskong Pasko sa hotel, hindi papakabog ang entrance mismo ng tahanan ng mga may-ari ng hotel. Oh yes, seryoso ang Pasko ng Pamilya C sa pang-apat na taon na nilang pagpapabongga sa harapan ng kanilang bahay. Nakatapat lang mismo ng Stone Hill Suite. Kinukumpuni din ito ng mga manggagawa ng ilang buwan para masigurado lang na mapapanganga rin sabay mapapangiti ang lahat ng mga nakabook sa kanilang hotel. Ito ang Yoyo Land. Ayan, at malapit nang matapos itong taunang hinihintay na ngayon at inaabangan na Yoyo Land Christmas Village dito sa Bacolod City sa harap ng bahay ng Pamilya C. At inaasahan na itong pang-apat na taon na presentasyon nila, dito, ang laki, di ba? Ay tatalbog doon sa nakaraang taon dahil para sa Negrense, ang okasyong Pasko ang pinakamalaki. At ito na ang natapos na rin na bersyon ng Yoyo Land twenty twenty-one. Busog kung busog sa Kapaskuhan sa Visayas. Lipad naman tayo papuntang Pasko sa Mindanao. At dito tayo mamamasko sa Misamis Oriental. Dala pa rin tayo ng Philippine Airlines ng mabilis at ligtas hanggang makarating sa Oroquieta City. Christmas na Christmas na ang vibe sa Hotel Bijou sa Plaridel, Misamis Occidental.
So as we are now going to taste Christmas once again after having missed it last year, so your event here is now telling us may Christmas naman liwat sa Bacolod. Thank you for giving that public plaza and government center that spirit. And so sa inyo diri tanan-tanan, thank you for bringing back Christmas to us.
Alam nyo ba na mas madali at convenient na ngayon ang pagbubook ng flight? Sa Hiraya Flight Pass ng P A L, pwede ka nang bumili agad ng ticket kahit wala ka pang planong bumiyahe at maraming destination ang pagpipilian. Kaya pwede mong i-customize ang flight mo. At meron pa, pwede ka pang maka-discount hanggang fifty percent. Winner, di ba? Planuhin na kung saan i-spend ang Pasko at future trips ng pamilya in twenty twenty-two. Christmas is really more fun in the Philippines. Maligayang Pasko, Pilipinas! This is the fifty gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.